Ah. Oh.
Oo.
Dali ba?
Ano?
Ipungko daw.
Ano na? Uy, kwarta.
Kwarta gani, pero kung makuha mo ni.
Oo ah. Gibe, ano na?
Tanaw mo gid. Kuhaon mo gid. Yan.
Ano?
Kung makuha mo ni siya ang kwarta nga hindi mo ni pagguyatan, oh. Imo na na siya.
Ano?
Oo. Imo na na siya.
Kuhaon ko ni, tapos dapat hindi ni uyatan.
Oh, hindi na mo siya uyatan. Kuha mo ang kwarta.
Ah, day ko na makuha, kabalo ko, gigluhan mo na.
Glue. Way na gani, oh, tanaw ba? Oh, oh, oh. Ana.
Nakuha ko na. Ako na ni.
Kuha mo dayon.
Oh, Hambal mo, pag makuha, kuhaon ko ni nga hindi mauyatan na. Ti, uy ko man nag-uyatan. Kundi ako na ni.